Hi mga kameme, anong tawag nyo dito? Ayan no. Kikita nyo ba? Yan. Anong tawag nyo dyan? Ano? Hmm. Sarais ang tawag namin dito. Dami oh. Ano pa oh. Hmm. Ante, nagnakaw na ako. <laughs> Sabi, sabi ko nga dito na tayo, daddy. Hmm. Sarap. Sabi ng baba oh. Hmm, sarap. Ang sarap tumira din sa probinsya kahit ang init eh.